Pinagsama ang dalawa sa all-time favorite food ng mga Pinoy ang dish natin ngayon sa Kitchen Hirit. Ito ang paksiw at adobo. Kaya naman kakaibang lasa ang ating matitikman. Ito ang pata tim. Ang pata ang main ingredient dito na bagaman ay may katigasan, ibang klaseng linamnam naman hatid dito. Let's cook pata tim dito sa Kitchen Hirit. Kaya nga. Okay, itsura pa lamang siguradong maglalaway ka na sa ating katakam-takam na putahe, ang pata tim. Para ituro sa atin ang kasama natin ngayon, mga kapuso, ang ating UH resident foodie, Miss Nancy Reyes Lumen.
Hi there. Hello mga kapuso.
Good morning, Miss Nancy!
Hi.
Welcome back.
Love you.
Partner tayo ulit. Okay, Miss Nancy, simulan na natin.
<laughs> Pero sabihin natin na ano, pata tim ala Pinoy.
At sinimulan mo na talaga.
Kasi nilagyan ko ng mga iba-ibang sangkap na hindi naman nasa Chinese.
Okay. Oo, oo.
Pero nagmukhang masarap na adobong ala pata tim na Pinoy.
Tinitira na nga ni Igan. At saka naman, di ba?
Ay, oo, oo.
O yan, kaya gutom na talaga.
Oo.
Ang laki-laki na ng pata tim.
Ang isa sa mga sikreto nito ay yung ano, prinito ko <laughs> to sa arnibal at ano, at oil.
<laughs> Oh. Prinito sa arnibal at oil.
Ibal at sa oil.
Hindi mo binoil itong pata tim.
Hindi, hindi.
Okay, itong pata.
Hindi muna, hindi muna.
Okay, arnibal at...
Tapos, lalagay natin sa ice para ang sabi nila, sabi naman, ito naman yung Chinese technique.
Okay. Bakit? Ba't nga ba? Ang sebo, oh.
Sabi naman ng mga Chinese, para pag nilagay mo sa ice na ganyan, binabad mo muna, yung balat kukulubot.
Oh. Oh.
At yun naman daw ang gusto nila sa pata tim.
Oh. Gusto nila kulubot ang balat? Uy, pero pag niluto sa bahay, sa Chinese naman kami, pero walang ganyan.
Yes. Para mukhang...
Pero well, something new, di ba?
Oh, pero yung talagang mukhang ano siya, yung mukha siya talagang malambot na malambot ang dating.
Alright. So, ito, yes?
So pag andyan na siya, ito naman, hiwalay kong niluluto at yung aking mga bawang at luya na hindi naman masyadong luto, lalagay ko na doon sa aking sauce na combined na toyo, tubig, paminta, laurel, oregano.
Mm-hmm. Sige, pakita natin, ano. We're not, hindi na tayo maglalagay niyan o ano?
Maglalagay na. Meron na, may nilagay na ako.
Okay.
At ang maiiba ay, imbis na minsan hindi ba sa Pinoy na may pata, naglalagay sila ng bulaklak ng saging.
Okay.
Lagyan na lang natin ng saba.
Alright.
Kasi hindi naman naiintindihan ng mga bagets masyado yan.
Sige, go, Miss Nancy.
Eh ito, additional pa to na ano.
Gawin mo lahat ang gusto mo gawin.
<laughs>
Ako'y titingin lang dito.
Additional siya na fiber.
Alam mo, mga kapuso natin sa bahay, gusto na ng aksyon. <laughs> Aksyon talaga eh.
Oo, re, ito na.
Aksyon sa luto.
Yeah, ito na. Lagay na natin yung ating mga kapatahan.
Baboy. Yan.
Kapatahan dyan sa ating kumukulong broth.
Gaano katagal yan, Miss Nancy?
Matagal-tagal sapagkat palalambutin.
Kasi oh, kapal ng mga ano eh. At saka lalaki ng cut mo, ha?
Pero alam mo, maiiksian ng luto natin ito sapagkat prinito na natin yung balat.
Oh, so basically, luto na yung outside niya. Yung loob na lang yung kailangan.
Luto yung outside, oo, palalambutin na lang.
So when you say matagal-tagal, oras ba binibilang natin dyan?
Depende sa isang buong pata na gayang kinakain na ni, ano na yan?
Oh, ni Igan, oh. Kahapon pa yata niluto. <laughs> Kahapon ka pa rito. <laughs>
Opo. Ano yan? Isang buo yan. It's about mga 1.5 kilos.
Aha.
Pero yung makakain mo lang dyan is mga 1 kilo dahil may mga buto-buto ka.
Kasi puro buto, oo.
Pero masustansya yan kasi yan yung tinatawag nilang collagen.
At
Good for the skin.
talaga? Ay, kailangan ko yan.
Ang ano, yeah.
Isang buo sa akin, isang buong pata.
<laughs> So, pakuluan.
Alright, so maraming salamat, Miss Nancy. Ano nga pala? So magkano magagastos natin dito?
Sa pata, sa isang pata, siguro, let's say, mga 250 na lahat ng mga gamit. Eh, good for ilan na yan?
Aha.
Yung mga anim.
Mga 8 hanggang 10 tao siguro. Depende kung gaano kalakas.
Pwede, oo.
Kasi yung sauce pa lang ulam na eh.
Ah, at saka, oh, ang ginawa ko talaga, dinamihan ko talaga yung sauce para maraming kanin.
Aha.
Di ba, extend, na-extend mo na yan.
Oo. At saka tayo mga Pinoy, kailangan maraming kanin talaga. Hindi pwedeng konti.
Yes, yeah. Yeah.
Ayan. So may dadagdag ka pa ba, Miss Nancy?
So, yun ang pagka-Pinoy. Maraming sauce, meron siyang saba, tapos may konting bawang at para magmukhang konting lasang adobo.
Mm. Aha. Yeah. Sabi ni Miss Nancy, gawin yung Pinoy ito, lagyan niyo ng saba. At si Kuya Lar, out of nowhere, biglang na, <laughs> andito para kunin ang pagkain. Kaya kung kayo po ay may special recipe na gusto ibahagi sa ating mga kapuso, i-post nyo lang po yan sa Unang Hirit Facebook page. At kapag napili yan, kayo mismo ang ipaglulutuin namin dito ng inyong potahe sa UH Kusina. Maraming salamat, Miss Nancy.
Marami ring salamat at masarap ba, Bunso?
Ayan, hindi na nga humihinga yung mga kasama ko rito samantala, mga kapuso.
Approve! <laughs>
Ito na pa si Connie. Pahingin plato.